Hello everyone! So eto guys, sirain ko muna yung inyong uh, diet, ano? Gutumin ko muna kayo. Ayun, kabanding ko kasi yung mga anak ko. Bago sila umakyat ng Baguio, eh, nagbanding muna kami. Ayan, nagsangyup kami dito sa may Sangyupan sa Olongapo. And maganda naman yung place. Sa lahat ng napuntahan ko, ito yung malinis. Hindi madulas yung sahig. Hindi nang, nanglalagkit yung mga table, kundi malinis talaga siya. Sa totoo lang, malinis to. Kaysa doon sa mga napuntahan namin sa iba na parang uh, maano yung table, medyo malagkit. Ito hindi. Tsaka yung sahig nga niya is hindi rin madulas dahil sa mantika. Hindi. Talagang malinis siya. At uh, mabait yung may-ari din nito. Kung may-ari nito is Koreano. Talagang umiikot siya, tumutulong siya dyan sa mga uh, staff niya para i-attend yung mga uh, needs ng customer. Sa kagandahan dito, madami siyang side dish. Ayun, so bukod sa side dish, meron din siyang mga salad-salad doon sa kabilang side, which is uh, free. Free lang din siya, kasama doon sa package na uh, babayaran mo. Masarap lang dito kasi nga, uh, although sinasabi nilang may time limit na two hours lang. Hindi naman kasi kami, lumampas kami ng two hours, almost magti three hours nga kami. Dahil nga, uh, ayun, kwentuhan, chillax-chillax, ganyan. So, wala naman, wala naman silang charge na binigay. Basta sabi lang, uh, wag umorder ng sobra-sobrang meat. Kasi pag may sobra, syempre, babayaran mo yun, lalo na pag naluto mo na. Pero pag hindi pa naman naluto, sabi nung uh, nag-assist sa amin, pag hindi pa naluto, pwedeng ibalik. Ayun. So, favorite kong puntahan talaga to. Pagka magyaya yung mga anak ko, kaya yung friends namin, pag nagyaya na gusto magsangyup, dito ko talaga, talaga dinadala. Mas gusto ko silang dalhin dito kasi bukod sa very spacious kasi itong lugar na to eh. Maluwag talaga siya kasi meron, itong pinestuhan namin sa bungad lang to. So meron pa tong gitna at saka merong likod. Ayun, so mga anak ko nga, ko nga gusto sa likod sana. Kaso sabi ko, naku, tag-ulan, eh, baka maulanan tayo doon. Ayoko nang tatayo tapos tatakbo-takbo. Sabi ko, so dito na lang tayo sa loob. Ayan, pumesto na lang kami sa loob at uh, dito nga kami nag uh, kukwentuhan. Ayun, so nakailang plato kami dyan. Hindi ko na matandaan kasi sumubra na yata sa apat. Kasi nga, hindi naman nagkanin tong mga batang to. Talagang meat lang yung kinain. Tsaka yung mga side dish. Side dish nga, hindi na sila nag-request ng dagdag. Kasi nga, puro meat talaga yung inano nila kinain. Ako naman din, ganun din. Tumikim-tikim gala ako ng mga salad. Pero mas uh, inano ko pa rin yung meat.
Kasi na-miss ko yung pork. Ayun, kasi ilang buwan kaming hindi nag-pork. So, ito may kukwento pa pala ako guys, no, tungkol doon sa monetiz- monetization tools ko. Na-open na nga pala yung monetization tools ko lahat, di ba, na i-post ko nung nakaraan. Kaso lang guys, pagka set up ko, pagkatapos ko mag-set up, no, kinabukasan, aba, muted lahat ng aking mga reels. So, ang nangyari, nag-delete ako ng nag-delete. Yan, two days na ako nagdi-delete guys. Nakatatapos ko lang kanina. Grabe, hindi lang yata thirty yung na-delete kong videos. Sayang nga eh, nanghinayang ako. Pero kasi, kung manghihinayang inisip ko, manghihinayang ako doon sa videos na di-delete ko. Masayang din kasi kung nandoon lang siya, tapos hindi naman pala siya kikita kasi muted nga siya. Tinatry kong palitan ng music, hindi siya pwedeng palitan, walang option. So, ang only option lang talaga is to delete the videos. Naisip ko, no, kahit, para, kahit marami siyang views, maraming comments, baliwala guys. So, yung sa inyo, paki-check nyo na rin kung meron kayong mga muted uh, videos dyan, yung mula sa umpisa pa talaga, mula sa umpisa na nagre-reels pa kayo. I-delete nyo na lang guys kasi sayang effort nyo eh. Hindi rin yan mabibigyan ng ano, ng, hindi rin kikita kumbaga. Diba sayang, sayang lang. Tapos guys, isa rin sa binigay pala sa akin na ano, na uh, tips from, uh, from Meta Agent is uh, yun nga, mag-upload ng long form videos. So, oo, tama nga naman siya kasi nga, mula nung nag-upload ako ng long form videos, na-open lahat yung aking monetization. Na-open yung in-stream ads ko, na-open yung ads on Reels ko na matagal ko nang hinahangad-hangad na ma-open. Na-open talaga siya dahil doon sa aking long form videos. So, yan guys, baka makatulong sa inyo. Gumawa na rin kayo ng long form videos. Baka sakaling pati yung inyong inaasa-asahan na ano is ma- ma-open na rin, ay ma-opo, oh, ma-open na rin yung monetization tools niya. Para lahat naman tayo ay umangat. Yun. At saka iwasan talagang gumamit ng mga ano, mga music na may na hindi niya sinasuggest. Kasi akala natin, doon lang talaga, hanggang doon lang tayo sa for you. Ngayon, pag lumampas ka doon sa for you, ayun na, magkakaroon ka na, ka na ng violation. So, sayang lang yung effort mo. Ayun. So, guys, dahil dyan, guys, ah, uh, tulungan pa rin tayo, magtulungan pa rin tayo para uh, baka angat tayo. Sa mga nag-a-aspire dyan na, ano, na mabuksan yung kanilang mga ads on Reels at saka in-stream ads, Yun, mag-upload ng uh, long form videos. Sabi sa akin ng agent yan ha, hindi yan galing sa akin at sinunod, sinunod ko rin lang. At napatunayan ko naman na oo nga, na open lahat yung aking uh, monetization tools. Tapos iwasang gumamit ng uh, copyright na videos. Kung maaari nga daw is sariling videos at saka sariling boses ang gagamitin, sariling mukha para wala tayong violation. So, yan. Yun lang naman ang inano sa akin, in-advise sa akin ni ano, ni agent. Ayun. So, ayan, balik tayo ulit dito sa ano, sa Sangyupan. Malinis dito guys, kung gusto nyo i-try nyo lang, nandito lang yan sa S B M A. Paboritong puntahan niya ng mga uh, ano, uh, mga taga Olongapo. Nakikita ko rin dito yung uh, hindi lang mga taga Olongapo kasi uh, may mga politicians ako nakikita dito eh. Pag natatimingan ko weekday, weekdays, ayan, nakikita ko silang ano, nandito din kumakain. Kasi sulit na sulit naman talaga ang iyong limang daan pag dito ka kakain. Busog na busog ka talaga, wala kang it, i, ano, wala kang itatapon, may libreng drinks na din siya. Iced tea. So, ayan, family bonding at saka pag may importanteng celebration sa tinatamad kayo magluto, pwedeng pwede kayo dito. Ayan, sa Yakiniku lang yan guys ha.